Hello mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Isang magandang araw na naman muli sa inyong lahat. Araw ng ating follow-up para dun sa ating eye operation. Tatanggalin na nila itong eye patch. Sabi nila, sa unang tanggal daw nito, napakaliwanag daw. Masyadong sensitive daw yung mata sa light kapag ka unang tanggal nitong eye patch. So, malalaman natin kung anong mangyayari. At sana walang komplikasyon, walang problema yung ating operasyon na to. At makwento ko lang ulit sa inyo yung nangyari kahapon. Dapat sana kaliwang mata yung uunahin. Dahil noong unang check up, eh right eye dominant ako according sa kanilang check up. Eh lumabas left eye dominant daw pala, which is nangyayari daw talaga yon na nagsuswitch yung dominant eye ng bawat tao. May mga pangyayari daw na ganon. So ayun, ang nangyari eh dahil ang naka-schedule yung kaliwa na operahan, nalagyan na ng anesthesia, nalagyan na ng mga eye drops, yung pa-dilate ng pupil. Ang nangyari eh sa kanan pala ang gagawin. So medyo natagalan kasi humingi pa pala ulit ng approval. Kasi dito sa health insurance, kung ano lang yung nilagay mong specified na gagawin sa araw na yon, yun lang ang naka-approve. Okay naman, wala naman naging komplikasyon. Medyo ayun nga lang, nagkaka-pressure daw yung mata ko kasi nilalabanan ko yung <laughs> ang lamig kasi sa operating room. Super lamig, naninigas yung katawan ko. At saka syempre may konting kaba, kasi operasyon yun eh. Ano talaga yun, hindi mawawala yun. Kaya nga lahat ng operasyon, akala nyo ba? Lahat ng operasyon may sinasaksak sa inyong gamot. Alam nyo pa kung ano yun, pinakaunang gamot na sinasaksak sa inyo. Mga 1 hour o ganun, half an hour before operation. Yun yung pampakalma. So balikan ko kayo mamaya mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, kapag natanggal na itong eye patch. So hello mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Okay na, natanggal na yung patch ng ating kanang mata.
And so far so good. Ayan. Medyo malabo pa pero eventually mag-i-improve daw ang vision nito, sabi ni Doc. So normal lang daw to na ganito na malabo pa. Saka mayroon pang pinatak na eye drops kaya talagang blurry pa yung vision. At saka sensitive sa liwanag. Kinakailangan ng dark sunglasses ba habang pinapagaling tong mata. So ayan, para hindi masakit. Masakit kasi pagka tumitingin ka sa liwanag, parang gustong lumuwa ng mata. Pero pagka ganito na naka-shade ka, okay lang, parang normal yung pakiramdam. So anticipated naman yun, kasi sinabi na yun ng doktor. Paniliwanag na yun na ganun talaga yung mararamdaman ng mata. And nga pala, sa Miyerkules, ngayon darating na Miyerkules, eh, meron ulit tayong operation para sa kaliwang mata naman, left eye naman. Ganong procedure ulit. Hopefully, sa Miyerkules ay makumpleto na yung ating operation para sa both eyes. So, yan lamang muna mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Salamat sa panonood. See you on the next.